Naniniwala si Pangulong Ferdinand Marcos Junior may pagkakataon pa rin na maisakatuparan ang twenty peso kada kilo ng bigas. Ayon sa Pangulo, maisasakatuparan daw ito sakaling maging matatag ang sektor ng agrikultura at production cost sa bansa. Ipinaliwanag rin ng Pangulo na may mga salik na nangyayari sa labas ng Pilipinas na direktang nakakaapekto sa presyo ng mga pangunahing bilihin sa bansa na nag-uudyok sa pamahalaan at sa merkado na mag-adjust. Binigyang diin ni Pangulong Marcos na magiging madali para sa gobyerno na gumawa ng mga kinakailangang pagsasaayos kapag naging normal na ang lahat. Binigyang diin ng punong ehekutibo na inuubos na ng gobyerno ang lahat ng remedyo para matiyak na abot kaya pa rin ang presyo ng mga pangunahing pagkain sa pamilihan sa mga mamamayang Pilipino, lalo na sa mga mahihirap. Idinagdag ni Pangulong Marcos na may sapat na mga hakbang upang matiyak ang isang makatuwirang presyo ng pagbili para sa mga magsasaka. Idinagdag na ang National Food Authority Council ay nagtakda noong Lunes ng bagong hanay ng presyo para sa pagbili ng palay. Inaprobahan ng N F A Council na pinamumunuan ni Pangulong Marcos noong Lunes ang hanay ng presyo ng pagbili para sa wet palay mula sixteen peso hanggang nineteen peso kada kilo, habang ang hanay ng presyo para sa dry palay ay nakapeg sa nineteen peso mula sa twenty-three peso. Samantala, pinangunahan ng punong ehekutibo noong Martes ang pamamahagi ng mga nasabat na smuggled rice sa Tungawan, Zamboanga Sibugay at Zamboanga City, habang siya rin ay nag-turn over ng iba pang agricultural assistance sa mga residente at local government units sa dalawang probinsya.